Maayong maayong hapon sa inyong tanan ma'am sir. So, welcome na sab sa atoang uh, F B page and YouTube channel karon, Arnie Lumapoy Vlog. So, if ever mga tingala mo din na mo ma-shoutout, ma-shoutout mo sir sa inyong mga comment din ha, upload video ni ma'am sir. Okay? So, proceed ta sa atoang uh, guide para sa itong one eight four. So, congrats, congrats kinsay nakabitbit sa itong waiting combi. Check niyo main vlog kagapon ma'am sir, waiting combi na to to ha. So, like for example, karon two P M naghatag ko guide, i-take note niyo ang usa ka buok nga waiting combi ana, and then unya five P M pag-update ta mohatag gyapon ko waiting combi ana usa. So, ing ana ato ang paagi ma'am sir. So kanang waiting combi na to taman ra pod na ugma. So pwede ra jud na niyo abayan taman ugma. Ugma lang ano man ugma. Mag-result na sad matag na sa tag waiting combi based sa resulta. So ing ana na siya, always ako gina-remind mo sir nga pag-update ganitag para five P M, i-take note niyo ang usa ka buok nga waiting combi ana five P M and uh, two P M, five P M ma'am sir. Okay? So kinsay naka-remember ana og nag-recap ka ganiha ma'am sir. So congrats, so nakarambol ta one eight four. Okay? So check lang ninyo ang ato ang main vlog. So ani take note ninyo ang akong update karon ma'am sir kay waiting combi ra ni ha, waiting combi lang. So check ninyo mga sir ang atong update kagahapon main vlog ma'am sir. So starting pa to pagsugod nako mo na og gihatag waiting uh, combi ma'am sir. Okay? So nakabet sa congrats. So pwede jud mo dyan sa atong community Y C M para ma-update mo sa ato ang in-update dito ma'am sir. So kato man na nasa atong community members ma'am sir. So nakita niyo tong duha ka buok nako din ha ma'am sir nga gihatag nako sa inyo ano. So nagko ko waiting combi nga gihatag nako sa inyo kagahapon pero sa base alas singko kagahapon. Ay check lang. So ana sa zero six seven na siya ng one eight four main vlog kagahapon ma'am sir. Okay? So check lang palihog. So atangin niyo ang guide nga uh, i-update karon ni press vlog ma'am sir ha. Ay makalimot palihog. So proceed ta ma'am sir. So palihog ko check ha. Main vlog kagahapon ma'am sir. So ang wa nakakuan, so ang duha. Ang one nine two ug ang zero six four. one nine two alas dos na sa eight nine seven, zero six four sa alas singko na kagahapon zero one nine. Okay ma'am sir, copy. So proceed ta. Malihog sa akong share ma'am sir, makalimot pag-share para ma-share na to atong guide ha. Palihog take note ani nga waiting for and waiting combi. So paswerte lang yun, pwede niyo i-bet sa S T L o three D. So pwede pa niyo i-bet ugma, ugma lang tama ma'am sir. Copy?
So, based sa itong one eight four one sir, natay plastada din nga one six three, nine eight three, seven zero four. Na may bete sa tulo ka plastada, pwede nyo bitbiton. Pwede ka pa mag one nine seven. one nine seven ha, pwede. six eight zero. Murag best din yung first bag, six eight zero. So, yata-yata ko na itong niyagi, pero napulaan ako. Ano na ako, ibit-bit balik. <laughs> And then, three three four. Take note sa three three four mga sir. Kay, wait lang. Nakagawas man to si seven three four, no? Okay, nakagawas si seven three four. So, nagpakita na sad ang three four oh. So, possible, basta ang double sa three four mga sir, pwede kaayo. Okay? So, muna siya mga sir. So, pwede ka pa masample din na mo, uh, angle mo din na ma'am sir. So, pwede ka pa mag seven eight three. Okay? Sirit sa four mga sir kay shitty. Okay, basta mo meron three, ay ang eight three. So, possible po seven eight three nindot sa siya. Okay, mga sir. Mogeto mo sa uh, eight four mga sir. Pwede mo geto sa eight four. Okay? So, if ever na may bet, bet sa eight four mga sir, pare sila ninyo. Okay? Base na nine eight four, seven eight four, zero eight four, baka six eight four, rest back. Okay, six eight four. Pwede ba ka ha? Okay, three eight four, pwede naman, no? Naman naman. Kana. Og diri mo sa one eight mo sir. Base sa one eight na to, na waiting per man ta nga one eight eight one mo sir. So, last to ato eight four man din, no? So, muna siya to, four one eight ato ah. Pwede ka pa mo mag, base mo meron ni, ang four, nine. Pwede mo mag nine one eight, o di ba ka ha? Pwede mo meron sa one kay six, six one eight, ana. Ug diri mo meron sa three, so pwede mo mag three eight one. Copy mo sir. Okay, seven eight one, pwede. Kani, zero eight one, zero eight one. Okay, zero eight one. Okay, si three three zero. So, napakita na siya sa guide sa eight five four at five three eight mo sir. And then sa zero six seven. Kana siya. So, pwede kayo. Okay, supposed to be zero eight one tato ihatag na kong awaiting per. So, okay, sa one eight eight one na to, no? Sa zero six seven kagahapon. Pero four one eight akong gidala. Syndicate ko ato diri sa four, ah, sa city mo sir. zero six seven, syndicate sa city kay four. Okay, nigapon lang ko mo to eight. So, mo to nadakpan na to, sir. So, karon siya nakalusot. Kaya sir, depende naman sa pattern mo sir pagkuha na to, paggamit na to ana. Copy? So, mo geto mo sa one eight, pwede kayo, di ba ka sa eight four, paresi lang niyo mo sir. Ay mo pagsubay sa itong main vlog, and then subayan ninyo ang main vlog kagahapon para makita ninyo ang four one eight rumble mo sir. Waiting per na ha, and waiting kumbi. Okay, so proceed ta mo sir. So based din na mo sir, kung gusto mo ma-S K, basta magpadayon nga po ng S K mo sir, based sa missing kaganiha, kay three two four one two four five six, no, ang missing, ay ang S K dito. Based sa missing. So based rin sa guide mo sir, so gusto mo S K, pwede mag nine eight seven, rest back ninyo. nine eight seven ha, pwede kaayo, di ba ka six eight seven.
So ana, wala na siya din ha ang S K na to din ha mga sir. So nga mo resback sa one nine zero, pwede ra kayo. May mo siyang resback no. Resback si one nine zero, alas singko gapon, si nine eight seven alas dos. So kani wala pa ni six eight seven. Copy mo sir, gusto mo S K. So waiting for nato diri mo sir, take note ninyo palihog, pwede pa ninyo ni i-bet ugma lang taman ha. three D and S T L mo sir. Okay, nabit pamari sa seven three three seven all, parisin niyo sir, nabit pamari sa ana. Okay, base sa atong guide diri mo sir, double na to din ha three three all. Nibalik sa three three all mo sir. Okay, base sa three three all, nakagawas naman to si five three eight, di ba? five three eight. So pwede si three eight o di ba kasi five three. Okay mo sir. So five eight naman tayo main vlog na kaganiha. Copy mo sir, si three three napakita siya din ha. Pakita na siya siya balik. three three. Magbalik ta sa eight four five nga guide mo sir, nagpakita ang four three. So base no, malusot na ang seven three four sa three four nga double. So guides ra jud niya ako sir. If ever asa mo kampante mo dalag three three sa pizza twenty-six nakagawas mang eight three zero, di ba? So three nagdalag three mga sir. Okay? Sa City nakagawas man ng three four pagka alas nuwebe daog si first vlog ani no. So na eight three four kana. So if ever na may bet sa three three mga sir, parisin niyo sir. So base lang sa kuha, magsubay lang ta sa guide na to. three three din ha, natay plastada nga three three four, pwede mag six three three, eight three three, zero three three rest back mga sir. So kana siya din ha. Base sa tong guide, nagkuha man kog seven three three seven nga guide. So pwede ka po mag seven three three din ha. Okay? So happy. Mabitbit ka ni imong sample mga sir, bitbit niyo ang seven three three dalang yung partner nga seven seven three. Kana jud ka, so, ako ang ika tambag sa inyo ha, kay wa ta kabalo basta ang iyang partner may mulusot. Okay, base sa tong guide mo sir seven three three seven, nakawa tong three og. Okay. Mhm. Then three. Okay, seven eight three pwede yun sir. seven eight three, seven zero three. Okay, base sa tong guide lang diri, amo dikit lang siya mga sir. Dili na to makuha ang ang six three seven, pero seven three all man pwede kaayo. Kung mag-base sa box guide na to, moanggo lang man ta diri, base lang sa seven three, pwede rin ta makakuha og seven eight three og seven zero three kanara. Pero namit pa mari sa seven three one sir, paresi lang niyo. Copy mo sir? Mag nine seven unta ko mo sir, kay napakita man nine seven pero basin diri siya mokuha, diri siya mo mirror. So mo nang seven three ko. Okay? So matag og uh, waiting gumbi ani usa, take note ninyo ni palihog. Pwede ra ninyo ni i-bet ugma sa three D S T L. Ugma lang taman ha. So So, ganahan mo sa seven eight three mga sir, pwede ra kayo ha, seven eight three. Basin diri siya mo syndicate, basin sipyat ko mga sir. So, mirror man gud akong gamiton ani. Okay? Mirror. So, proceed ta. So, ako mga sir, si nine three seven lang ta. Okay, target rumble palihog. Okay? Na lang ha. So, na siya waiting for na to, seven three three seven all. Waiting kombi na to, nine three seven. Take note na ninyo palihog. Pwede pa na ninyo i-bet ugma mga sir. Okay? Ay makalimot pag target rumble. So, bayan ninyo atong main vlog mga sir kung wala pa mo nakasubay dito. And then, syempre, kagahapon, August thirty, twenty twenty-three, check ninyo main vlog. Miskag primero lang mga sir, kay intro, intro pa to na to dito mga sir. Yatag to na to. Okay, check lang nyo palihog ha, para sa ato ang caption din ha. Always remember mga sir nga guide sa dyan niya to ah, why sure, paswerte ay lang yun mga sir. So, take note lang yun ninyo. So, basin di ay ganahan mo bit-bit mga sir. So, basin maswerte ang lusot. So, nakabawi mo din na. So, mga nakaswerte o naka-remember always nagasunod sa itong guide diri mga sir. So, salamat kayo sa inyong suporta din ha. So, pa naka-join sa itong community Y C M, click lang ang join button mga sir para ma-update mo sa itong two combi everyday dito. Bye-bye! Salamat kaayo. So, bayan yung main vlog ha. Karon and main vlog kagahapon. And then, atang inyo ang guide update ni Press Vlog. Salamat mga sir. Ay makalimot pag-share palihog. Thank you.